Tingnan nyo to guys, yung pininturaan ko guys. Ayan. Ayan guys. Dito may tama dito banda. Dito. May tama yan. Ayan, wala na guys. Oh. Malinis na. Tapos dito sa puwet. Dito guys. Dito banda. Pagmula dito hanggang dito sa dulo. May malalim dyan na guhit. Ayan guys. Pero portion-portion lang yung ano, yung pininturaan ko. Tapos dito sa likod, dito ang daming gasgas dito. Dito ang daming gasgas dito, guys. Yan. Yan, daming gasgas dito. Ngayon okay na. Ngayon okay na guys, oh. Tapos dito may guhit dito. Ganyan. Dito may guhit dito pag ganyan, oh. Pag ganyan dito. Ngayon okay na. Saka dito guys. Dito banda. May tama dito pag ganyan. Parang initak. Hanggang dito. Hanggang doon. Parang initak dito. Yan oh, parang halata pa nga konti. Pero hindi na, okay na yan. Tapos dito, portion dito. May tama rin dito. Gumuhit dito hanggang dito sa dulo. Gitna pala dito. Ayan guys. Tapos dito may dalawang guhit dito. Dalawang guhit. Ayan, wala na rin. Tanggal na. Tapos dito rin, meron din dito. Dalawang ano, dalawang tuldok. Isang malaki, isang maliit. Tapos dito may yupi dito. Dito banda may yupi. Tapos dito rin. May tama rin dito sa may tapat ng side mirror. Guhit dalawa. Saka dito guys. Ito yung malaki. Yan, yan. Aninig pa nga yung masilya oh. Kulang pa sa patong. Dito. Magmula dito yan eh. Gumuhit daw. Tapos dito lumalim dito. Ayan. Tapos dito may butas dito banda. Dito may butas. Ayan guys. Kita nyo guys. Against the light yung camera natin guys. Tapos dito may ano dito, may dimple dito banda. May dimple dito. Parang tinamaan ng bato. Ayan guys. Ford Ranger 2.2.